Kung may mga lumang damit ka sa bahay, huwag mo agad itapon. Sa simpleng makeover, pwedeng gawing kayamanan ang basura. Gupitin ang luma mong medyas, ang itaas ay pwedeng gawing guwantes. Lagyan ng hiwa sa gitna at instant face mask na. Kaya ng isang pares na medyas gumawa ng three in one winter set. Lumang brief ng mister. Gupitin ang ilalim at magkakaroon ka ng sports tank top na may phone pocket, astig at praktikal. Lumang t-shirt, tiklupin sa kalahati, gupitin ang sleeves, tanggalin ang kwelyo, gupitin ang laylayan at itali. May bago ka ng eco-friendly na grocery bag para kay Lola. Isa pang paraan gamit ang lumang t-shirt, tiklupan sa gitna, gumuhit ng mga linya, gupitin, tahiin ang gilid, lagyan ng garter sa bewang, instant lounge shorts na comfy at libre pa. Old sweater. Tahiin ang gilid, lagyan ng cotton at lumang unan sa loob, tahiin ang bukas, may bago ng bed si Doggy. Tanggalin ang fur trim ng down jacket, lagyan ng double-sided tape sa likod, iikot sa stick, panibagong feather duster na. Sundan ako para sa mas marami pang life hacks. Ito ang mga praktikal na tips sa totoong buhay na tiyak hindi mo alam. Lagyan ng hair tie ng misis ang magkabilang dulo ng hanger para hindi mahulog ang mga damit habang tinutuyo. Hirap ka bang alisin ang shell sa pinaghalong itlog? Basahin ng daliri at idampi sa shell, madali itong makukuha. Tatlumpung taon akong nabuhay bago ko nalaman, baliktad dapat ang steaming rack. Para hindi mabasa ang siopaw o bun sa ilalim. Mag-empake ng juice o gatas. Ilagay ang isang tasa ng normal, tapos baliktarin ang bag at ipasok ang isa pa, no tapon kahit buhatin. Hirap tanggalin ang mahigpit na knot ng bag. Hawakan ang isang dulo, iikot ng paulit-ulit, saka itulak papasok, madaling bumuka. Ito ang tamang pagbukas ng takeout container, iwas tapon, iwas mantsa sa damit. Paay pa ng dahan-dahan, ipasok agad ang chopstick, ganito dapat uminom ng sopas. Para linisin ang lalagyan ng mantika, lagyan ng isang kutsarang bigas, dishwashing liquid, suka, tissue, at maligamgam na tubig. Takpan at alugan. Banlawan, saka hiwain, instant dish rack na eco-friendly.
Maglagay ng zip tie sa walis, putulin ang dulo. Gamit ang leeg ng plastic bottle, gupitin ito at lagyan ng butas, screw sa pader. Ngayon, may organizer ka na para sa walis. Linis at ayos. Follow me for more life hacks to solve everyday challenges. Gaano ka-powerful ang Coke? Di mo malalaman hanggat di mo ito napanood. May chewing gum sa buhok mo. Buhusan lang ng Coke at kusang matatanggal. Ihalo ang Coke sa laundry detergent, palem sa amag at mildo. Ihalo ang Coke sa dishwashing soap, ilagay sa spray bottle at spray sa kitchen grease. Punasan lang at instantly malinis. Ihalo ang Coke at white vinegar, spray sa glass surfaces, kintab at linis agad. May build up ang takore. Pakuluan ang Coke sa loob nito, parang bago ulit ang takore mo. Ihalo ang Coke sa laundry powder, spray sa toilet stains, mawawala ang dumi at amoy. Kalawangin ang wrench. Ibabad sa Coke ng tatlumpung minuto, punasan gamit ang face towel ng asawa mo, parang bago ulit ang wrench. May matigas na mantika sa kawali. Ihalo ang one centimeter toothpaste, asin, baking soda, suka, Coke, at dish soap. Lagyan ng tubig, haluin, e-soak ang kawali ng labing walong segundo at punasan, kintab panalo, parang bago. Follow para sa mas marami pang life hacks. Mga sikretong plumbing hacks na itinatago ng mga repairman. Baradong inidoro. Imbes na gumastos ng isandaang piso sa tubero, gawin ito, balutan ng dalawang makakapal na plastic bag ang toilet brush. Talian ito ng mahigpit, saka mabilis na itulak hilahin sa butas ng inidoro. Sa loob lang ng dalawampu hanggang tatlumpu segundo, malulutas ang bara. Barado ang lababo sa kusina. Kumuha ng plastic bottle, lagyan ng tubig, ipasok ang bunganga nito sa butas ng lababo at pigain ng malakas. Luluwag ang daloy ng tubig. Mahina ang buga ng showerhead. Alisin ito at ibabad sa batya ng tubig na may laundry powder, baking soda, white vinegar, at malinis na tubig. Hayaan ng sampung minuto at banlawan. Lakas ng buga, balik. Barado ang gripo. Kung hindi ma-unscrew ang filter, gumamit ng chopstick at itali ito ng manipis na tali. Gamitin itong pang-ikot para tanggalin ang filter, linisin ito at ibalik normal na ulit ang agos ng tubig. Mabagal ang agos ng washing machine. Patayin ang faucet, tanggalin ang inlet hose, bunutin ang filter plug.
Linisin ang dumi at ibalik. Ayos na. Sabay nagda-drain at nagre-refill ang washing machine. Posibleng barado ang drainage component. Ihiga ang washing machine, tanggalin ang cover, i-unscrew at linisin ang component sa loob. Tumutulo ang aircon sa loob. Kumuha ng plastic bottle na may two-thirds tubig. Ipasok ang aircon drainage pipe, selyuhan ng tape at pisilin ang bote para masipsip ang bara. Lutas na ang tagas. Kung di mo pa to alam, i-like, i-save at i-share na para makatulong sa iba. Matagal ko nang dapat natutunan to. Tatlumpung taon bago ko nalaman ang mga gamit na to. Chopsticks hack, alam mo ba na yung kabilang dulo ng disposable chopsticks ay may gamit din? Ganyan pala yon gamitin. Condiment bottle hack, painitin ang takip ng bote gamit ang apoy, tusukin gamit ang toothpick at putulin. May instant lalagyan ka na ng condiments. Dish soap tipid tip, lagyan ng goma ang pump ng dish soap para makatipid. Sa isang taon, baka may pambili ka na ng kotse. Egg yolk separator, kuskusin ang bawang sa kamay bago humawak ng itlog, mas madali ang paghiwalay ng puti sa pula. D I Y sprinkler, itali ang lobo sa gripo, putulin ang dulo, at may three hundred sixty degrees sprinkler ka na. Gamit na gamit tuwing tag-init. Threading hack, hindi na kailangan mag-rethread. Ipatong ang mahabang sinulid sa maikli. Paikot at hilahin, magkasama na sila. Timpladong tea hack, gumamit ng dalawang paper cups na may butas sa ilalim at stack. Wala nang tea leaves na sasama sa inom mo. Beer saver tip, sayang ang natirang beer. Takpan ng paper towel, hilahin pababa, sealed na yan kahit baliktarin. Kung ngayon mo lang din to nalaman, i-like, i-save, at i-share para makatulong sa iba. Ito ang invisible needle technique na ipinamana pa mula sa sinaunang panahon ni Huatuo. Ipasok ang unang tahi at hilahin diretso palabas. Ipasok ang pangalawa, balutin ng sinulid ang karayom at hilahin palabas. Ipasok ang pangatlong tahi sa tabi ng pangalawa, balutin muli at hilahin palabas. Ulit-ulitin ang mga hakbang. Ang teknik na ito ay sinasabing obra maestra ni Huatuo, ginamit noon sa pananahi ng sugat. Ang galing nito, walang makikitang bakas ng tahi pagkatapos. Kaya naman ginamit din ito ng mga sumunod na henerasyon para magtahi ng butas sa damit, mag-adjust ng laylayan ng pantalon, o magpaikli ng manggas. Tunay na kahanga-hanga ang talino ng mga ninuno. Huwag itapon ang mga medyas na may butas. Kahit baguhan ay kayang gawin ito. Gamit lang ang karayom at sinulid, pwede mo nang tahiin ang butas, madali, praktikal, at maganda ang resulta. Parang bago uli, at pwedeng tumagal ng hanggang dalawampung taon.
Hindi kailangang guntingin ang mahabang pantalon. Tiklupin lang ang sobrang haba at tahiin gamit ang invisible stitch. Pwede itong tanggalin kung lumaki na ang bata. Disimulado at praktikal. Maluwag ang kwelyo. Tahiin ito sa taas at baba ayon sa gusto mong higpit. Hilahin ng marahan, magkakaroon ka na ng pabraid na disenyong kwelyo. Simple pero elegante. Natanggal ang butones. Tahiin ito sa ganitong paraan, matibay at maganda sa mata. Gupitin ang itaas na bahagi ng lumang medyas at tahiin ito sa laylayan ng pantalon gamit ang invisible stitch. Napaka-praktikal, para talagang bagong bili. Hilahin ang sinulid sa dulo, at hahaba ang pantalon, maaari pang magamit ng lima hanggang anim na taon. Para sa pantalon na may punit sa tahi, simulan sa ibaba. Ipasok ang karayom, hilahin, at gawin ang cross-stitch kaliwa't kanan habang binabalot ng sinulid. Kapag sanay ka na, hindi mo na kailangang buksan ang lining para mag-ayos. Ulitin lang ang proseso at buo na ulit ang pantalon, simple, praktikal, at walang bakas ng tahi. Sundan ako para sa mas marami pang praktikal na life hacks. Mga food prep tricks na kahit chef na worth limang milyon, di sasabihin sa'yo. Alisin ang ulo ng hipon, pisilin gamit ang hinlalaki at hintuturo, hilahin ang ugat, tanggal agad kahit walang tusok. Ilagay ang halaan sa mangkok, lagyan ng malinis na tubig, kutsarita ng asin at ilang patak ng sesame oil. Ibabad ng tatlumpung minuto, kitang-kita mo kung paano nila ilalabas ang buhangin at dumi. Kuskusin ang isang kilo ng abalone gamit ang asin sa loob ng dalawang minuto, ibabad sa seventy degrees Celsius na mainit na tubig sa loob ng sampung minuto. Matatanggal ang malansa at madulas na bahagi pati na rin ang itim na lamad. Linisin gamit ang toothbrush ng asawa mo, mas malinis pa kaysa sa misis mong naka-beauty filter. Ipasok ang chopstick sa bibig ng isda pababa sa tiyan, paikutin para matanggal ang hasang at laman loob. Huwag itapon ang mga natirang paa ng crab. Putulin ito sa mga kasukasuan, pwede kang gumawa ng kakaibang ulam gamit ito. Buhusan ng mainit na tubig ang laman ng isda, ang balat ay kusang matatanggal. Takpan ang lobster ng tuwalya, pisilin sa gilid, baliktarin at pisilin sa harap, dahan-daang iikot para lumabas ng buo ang buntot. Hawakan ang galamay ng pusit, hilahin ang lamang loob, tanggalin ang squid bone, balatan, at pigain para matanggal ang squid beak. Ready na lutuin. Hiwain ng paalang ang bawang, baliktarin, saka durugan, kusang lalabas ang laman ng bawang. Follow me for more everyday life hacks.